Po mga bossing, tapos na po yung lima. Yun. Ito ordinary tank mga bossing. Yung apat carbon fiber. Yung may mga nakapagpa-reserve po sa akin, nakamagong, pwede na pong mag-P M, pwede na pong kunin yung unit. Pwedeng pick up, pwedeng shipping po mga bossing. Sagot nyo lang po yung shipping fee. Iyan, kakatapos ko lang, kakatune ko lang po niyang mga yan mga bossing. Medyo nahirapan tayo dito sa isang barrel, oh. Buti meron pang isang barrel na M S G brass. Ito magandang tumama, kaya lang uh, ang layo ng sipat. Dapat kasi pag nakaganyan, nakagato yung unit, pinutok mo, dapat diretso yung tama ng bala. Kaya lang ito, pag sinipat mo, ang tama ng bala dito, napakalayo. Inikot-ikot ko na, kinuha ko yung sentro, wala pa rin. Yan o, nabugbog na po mga bossing. Yan, kasi yan, sinutune ko, nakagato mga, mga bossing. Nakagato, nakaipit, pinuputok ko. Kung saan tumama yung nakasentro, ito kunyari, ito yung unit, ito yung barrel. Dapat yung tama ng bala, ito yung target, diretso po yan sa barrel. Or nasa taas nito na diretso. Ngayon yun, sipat natin dito, ang bala nandun. Kaya sumasayad yung silencer. Nirecrown ko na, ganun pa rin. Ang problema nito, baluktot siguro. Yan, sayang ang isang barrel. Malupit tumama, one hole siya, kaya lang, yun lang, yun nga lang, dun yung tama niya. Napakalayo. Yung target ko na karton, no, bilog yun, no. Sinentro ko na, yung tama sa hollow block lumalabas. Yan, pinalitan na natin. Lahat po yan, nakatune na, maganda po lahat tumama, kahit alin po dyan yung makuha nyo mga bossing. Ito lang ang naging problema, natagalan tayo dito. Matagal po mag-tune mga bossing, magtono. Kinukuha mo yung gustong tama para mapaganda yung groupings. Hindi po ganun kadali magtono. Minsan nagwa-wild dyan, adjust, adjust, hanggat, hanggat makuha mo yung gustong timpla po ng barrel. Tapos, uh, magbobo, magre-refill ka na naman gamit yung compressor. Paulit-ulit hanggang makuha mo yung magandang tumama. Yan po. Yun. Yung sa mahogany, tatlo na lang yung hindi ko nagagawa. Siguro hanggang Sabado, tapos na po yung tatlong mahogany. Tapos lahat ng nagpa-reserve sa akin ng mahogany, yung P N M ko na tapos na, pwede na po kunin yung unit nyo mga bossing, yun nandun, no.
Ito. Yon, tapos yung tatlo, yan. Bali, nagka-problema ako dito sa regulator. Nag-order pa ako ng regulator. Uh, Taiwan. Hinihintay ko lang baka bukas dumating yung Taiwan regulator. Bubuhuin na natin. Ito yung isang barrel niyan mga bossing. Tapos, ito. Itong fifteen inches, ay fifteen inches na barrel, hindi pa dumarating. Puro eighteen yung dito mga bossing eh. Uh, nagpagawa na ako, nag-order na ako ng fifteen inch na ganito. Uh, baka Sabado daw dating. Yan. Pero tapos na yan mga bossing, pumuputok na, may hangin po siya na two thousand. Yan, hinihintay ko na lang po yung barrel. Yung tatlo na yon, yung isa, ang pinag-usapan namin, ito ah, talagang steel na M S G. Yan, steel M S G po talaga na barrel. Ah, sinuggest ko lang na mag brass barrel na siya, kaya lang yung isang brass barrel na ito naging may problema. Bali, balik tayo dito sa ano sir, steel. Ilalapat na lang natin yung isang silencer nyo. nineteen inch yung gusto ni sir eh. Ito eighteen. Ito-thread na lang natin yung dulo ng barrel.
Eh, may mula ka ni wali mo grade
Ayan. Paki-P M po ako sa aking Facebook account, Terence Mandap po. Tapos na po mga bossing. Ayan. Ayan. Pick up, pwede natin testingin or pwede po kayo mag-request ng groupings, pero lahat yan, na-check ko na, malulupit tumama. Pag pangit tumama, ibalik nyo po sa akin, palitan natin ng barrel. Yan. Pag hindi nyo nagustuhan yung groupings, lahat po yan nakatune ng eight fifty, eight forty, eight fifty, kinukuha natin yung tamang timpla. Ang gusto ng barrel na to, eight fifty, eight forty, eight sixty yan. Yan, sige po mga bossing.
Lahat, lahat po yung kinakas.
Maraming salamat po.
Lahat po.